Nya, na-intriga ko ani kay reliable man gud ang nag-post pod.
Gani day.
No, si kani bang kuan tawag ani Maricar ba? Reyes Poon.
Ayo, kadtong si Kuan.
Sa ilang ang asawa ni Richard Poon.
Kadto bitong si Richard Poon.
Oh, no?
Ah, di basta-basta katong model ni day.
Oh, mga model niya mga yes.
Artista ni, taga showbiz ni day.
Nya relationships man iyahang content sa iyahang kuano.
Ang iyang advocacy karon.
Yes, no? So nakita na ako ni Dong Erin unya akong ibasa kay viral lagi, daghan kay comments, no, daghan kay shares.
Gibasa nimo.
Di ay ang istorya dito sa post is dunay duha ka manag-uyab nga minor.
Yan.
Okay? Unya nangayo daw og kwarta sa ginikanan kay naa lagi kunoy school project.
Ah, gidahilan ang school project para nga makapangayo og kwarta sa ginikanan.
Ah. Yes.
Unya nahatagan po day.
Gihatagan, no?
Uy, siyempre kay project god.
Oh.
Ikaw ginikanan ba kasama kalipay uroy nako day no nga mingon akong anak day ma ano natay may project ma ba.
Oo, uy, mo suporta ba gyud ta?
Oo, sus kalipay kay akong anak ning kamot yun. Pila man anak? Oh, papakapinan pa nako day.
<laughs> Mao gyud.
Oo. Oh, pagkapinan pa oh, kani pang snacks nimo dito ana sa pa may kulang diha. Ana ba?
Ana man gyud ang ginikanan.
Naliman mo na day school project ko na sabot pasabot nimo.
Nagtarong gyud ay.
Pasabot nato day.
Oh.
Pag ang atong anak kuan jud siya, to the line jud siya. Naa gyud siya sa paninguha niya nga makalampo siya sa pag-square kay naninguha gud siya nga makapalit siya sa school project para di siya mabagsak sa eskwelahan.
Mao man.
O di ba?
Nya ana daw di ay ang conversation nila kay ang nagpost ani man gud, ginikanan sab nga katapad daw nilag table. So ani daw ang giingon sa babae. Ani ay no, ang lalaki usa. Niingon daw nga ang babae niingon daw nga pila gihatag sa imong mama. Ingon daw ang babae.
Ah.
Oh.
So bali silang duha day mo nangilad.
<laughs> Oh, silang duha gani.
Ah, ang boy ug ang girl.
Oh, niingon daw ang babae.
Nagkasinabot sa sila day no? Ah, sige.
Mao gani, niingon daw ang babae nga pila may gihatag ni mama nimo? Niingon daw dayon ang lalaki nga 1,000. Ah, di basta-basta.
Oh, 1,000. Dako-dakog na kungko ang laki.
Dako kayo. Oh, project good.
Ah, dako-dakog tigbas ang laki kay 1,000 man gyud.
Oh. Oh. Oh, yan ingon daw ang babae nga unsa may giingon nimo sa imong mama aron tagaan kag kwarta?
Ingon pa babae pod. Ah.
Ah, ingon pud ang lalaki nga ingon ko naa tay project sa eskwelahan.
Ah, basta-basta nga project no kay naka 1,000 man gyud.
Ah. Oh. Oh, 1,000?
Oo, 1,000.
Di basta-basta gyud ah.
Oo.
Unya, nitubag po dayon balik ang babae Dong Erin. Ingon niya, ako pod, mao pod na akong giingon kang mama.
Ah.
Pero, nay pero, 500 ra ang gihatag.
Adi ay. So 500, 1.5 na ang ilahang pang date day myself.
1.5 ilang pang date. Oh.
Malingaw na gyud sila na.
Kaya nakita man sila sa restaurant. No, nga nag kuan sa niya.
Oo.
Niingon dayon ang lalaki kani ang pinakabugat nga linyas nilang duha daw Dong Erin, no, nga nadunggan sa katong kaning nagpost.
Unsa man?
Ingon nga, basta babe, mahal na mahal kita ha. Ikaw na ang forever ko.
Di basta-basta.
Basta-basta, no?
<laughs>
Ha, maka 1.5 nang gani, makasulti na forever, ha?
Ah.
Nagkamot ang ginikanan day Michelle, halos na lang gani di mukaon day Michelle ang ginikanan kay para lang makatigom in town bagya kasama isuporta ngadto sa pagtungha sa ilang mga anak unya anaon lang sa mga anak day Michelle kawa po'y batasan sa pataw po day.
Kamot panginabuhi. Mao man gani. Pero realidad man gyud pod ni Dong Iring bisag wala na viral. Naa gyud siguro yung ani nga mga panghitabo sa.
Ah, kadaghan day Michelle.
Ah.
Oh, kadaghan ah.
Naay daghan oy.
Oh, so, imposible man na. Eh, minaw ron.
Ah.
Ay nata ninyo.
<laughs>
Ayo, sukad-sukad wag mo baka sukad sa inyong pagkabata hantod karon na hantod bagya kasama nga nakalampos mo panalitan unsa man wag jud mo makahitabo nga nang mutbot mo sa ginikanan.
Ah. Wa gyud mo nangilad. <laughs> Labi na sa kwarta?
Ah, sa kwarta. Ay, di na ta mag inipokrito kay ako moangkon ko bagya kasama panahon kani adto nagi panahon yun mangilad po ko eh.
Ay nata. <laughs> Agay! Ah, kani. Mo na. Diha mo sulod ang atong discussion ron. Kay naay mga nag-comment bitaw gyud ang Irin nga niagi ba yapon ta ana?
Ah, ay sus, di na ta mag inipokrito. Oh, may atin po na, pero at least di po kayo kayo magkakasama nga nakasungay.
Oh. Dili 1,000. <laughs>